Unang birada pa lamang mga kababayan ko, eh medyo hindi ko na ho gusto yung timpla at tirada ho nito. Dahil mga kababayan ko, natu naaamoy ko ho mga kapatid na isa na naman hong ano, isa na naman hong uh, isa na naman hong uh, mabahong salita ang umalingasaw sa loob ng uh, Senado. Sapagkat mga kababayan, eh meron hong isang senador na nagsusulong mga kababayan ko ng house arrest. At uh, pinagpipilitan ho na unconsciousness na ho ang dating Pangulong. Gaano ho ba ito katot katotoo, katotoo, ang mga kababayan ko, o pawang kasinungalingan lang ba? Abay malalaman ho natin dito ngayon yan sa biyahe ni Koy T V dahil bibigyan ho natin ng uh, komento yung bawat balita ho no, uh, lumalabas ho sa loob ng social media. Eh wag na ho kayong magpabudol-budol ngayon kasi pagpabung papabudol ho kayo, kakantahan lang ho kayo ng, ng, uh, ano, ng Wonderful Tonight, mga kababayan ko. Kaya bago ang lahat mga kapatid, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ilalabas natin. Abay kung ready ka na mga kababayan ko, panoorin mo ang video na to mga kapatid.
May senyales daw ng demensya si dating Pangulong Duterte ayon po kay Senador Robin Padilla.
Ano daw? May demensya si dating Pangulong at ang nagsalita yung may credibility o may demensya rin ba mga kababayan?
Pero tingin ni dating Senador Antonio Trillanes, baka ginagawa lang gimmick ang umano'y issue sa kalusugan ng dating Pangulo.
Yan din ang tingin ko.
Ito ang aking report.
Ayan.
Meron na pong matinding sakit si si Tatay Digong.
Oh! May matinding sakit na yung dating Pangulong si mga kababayan. Maniniwala ba kayo doon?